Panalangin para sa Buwan ng Oktubre. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa pagsisimula ng buwan ng Oktubre, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa panibagong pagkakataong ibinigay ninyo upang kami makapaglingkod, makapag-aral, at makapamuhay ng may pananampalataya at pag-asa. Panginoon, sa buwang ito, naway mapuno ang aming puso ng kapayapaan, pagmamahalan, at pagkakaisa sa gitna ng aming mga pagsubok. Turuan mo po kaming maging mas mapagpakumbaba, mas mapagpasensya, at laging handang tumulong sa kapwa. Inaanyayahan po namin ang iyong banal na espiritu na gabayan ang aming mga desisyon at hakbang. Sa mga araw na kami pinanghihinaan ng loob, ipaalala mo po sa amin na hindi kami nag-iisa, sapagkat ikaw ang aming sandigan. Sa paggunita din ng mga banal sa buwang ito, naway tularan namin ang kanilang kabanalan at kabutihang loob. Hinihiling namin ang kanilang panalangin para sa amin, upang kami rin ay maging liwanag sa mundong ito. Sa lahat ng ito, iniaalay namin ang Oktubre sa iyo, aming Diyos, kasama si Maria na aming ina. Naway kami mapanatili sa iyong pag-ibig at pagkalinga. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.